Napuyat ka?
Puyat ako kagabi. Ingay ng kapitbahay.
Oh.
Inis na inis ako sa kapitbahay kagabi.
Bakit naman?
Video okay ng video okay. Anong oras na? Video okay pa rin ng video okay. Hindi man lang nila inisip na may kapitbahay na naapektuhan. Eh, buti sana kung nangiimbita sila. Hindi naman sila nangiimbita.
Bakit hindi ka inimbita?
Hindi tayo inimbita eh. Kanta sila ng kanta ng...
Ah.
Ang kanta pa naman nila, ano, happy.
Oh.
Happy daw. It's nice to be happy. It's nice ba yung ang ingay-ingay na kapitbahay?
Oh. Kaya ka nagagalit kasi hindi ka naimbitahan. Hindi ka nabigyan ng handa nila.
Eh kahit man lang buntot ng bangus eh, masaya na ako. Tapos isang tagay ng tuba, ayos na. Pang ano ba? Yung pang palubag loob lang, hindi mo lang nakaintindi yung mga kapitbahay namin, magbibideo okay, lakas-lakas. Magbibideo okay hanggang alas 11. Tapos ikaw natutulog na. Paano pa tayo makapag-ana-ana kasi maingay?
Yan mahirap sa mga Pinoy. Pagka hindi naimbitahan, hindi nabigyan ng handa, nagagalit, dami reklamo. Pero pag naimbitahan, tapos nabigyan ng handa, kahit umabot pa ng madaling araw, okay lang.
Eh kasarap-sarap nung ano eh.
Ay talaga.
Kasarap, sarap-sarap pa naman sana nung kahit buntot man lang nung, kahit dilis man lang, ayos na sa akin eh. Tapos may kasamang tagay.
<laughs>
Oo. Ayos na sa akin. At least hindi ako Oo.
Inihaw na dili.
At least hindi ako magagalit kasi inimbitahan ako eh. O kahit na magingay sila dyan magdamag, at least nakatagay ako ng isa.
<laughs>
Naimbit na bigyan ako ng dilis. O kahit yung dilis pa, apat na putol, ayos lang din sa akin eh.
Yun eh.
Eh kaysa magingay sila dyan, tapos ang kanta nila happy pa, happy, happy sila. Ako hindi happy kasi maririnig mo yung kanta nila, happy, it's nice to be happy. Oh, nice, nice nga sa kanila eh, kasi lasing na sila. Ako, gusto ko matulog, hindi ako makatulog. Matutuwa ka ba sa kapitbahay na ganun? Lamog na lamog na itong pitsay hawak-hawak ko, pabalik-balik sa table ng ganun-ganon ah. Ano bang gagawin ko rito?
<laughs> Buti pa yung hotdog na hinahawakan ko, matigas pa. <laughs>
Kasalanan ng kapitbahay. Bakit yung hotdog na yun matigas?
Eh, syempre, hinawakan ko eh, kaya matigas yung hotdog.
Ay, paano naman titigas yung hotdog mo eh kung may maingay na kapitbahay?
Hindi siya nalalamog. Yeah. Hindi pa tahimikin mo yung kapitbahay, bigyan mo ng hotdog.
Buti pa yung ilo matigas.
Sana all matigas.
Next time, pag ako naghanda rin dito sa bahay, pag video okay na ako magdamag, lakasan ko yung volume ng video okay ko tapos hindi ako mangiimbita. Kahit walang okasyon, mag-video ko dyan sa taas. Hanggang alas 11 rin ng gabi. Kanta rin ako ng happy.
Happy ka ba? Wala ka namang pera. Ang happy may pera.
Hindi ka nang happy, puyat ka pa.
Wala ka pa pera.
Wala pang pera. Ano ba yan?
Nakakalungkot nga.
Bakit kailangan pag ganyan yung hiwa?
Para, ano yan, artistic.
Hindi naman dapat, kahit antarin mo nang gawin mong sisig yan, ayos lang yan. Panghalo mo spaghetti.
Artistic yan. Alam mo, ang pagkain, nasa hiwa ang sarap.
Sa bagay, masarap talaga yung hiwa. Sa totoo lang.